So ayan guys, nagbabalik na naman tayo at gagawa na naman tayo ng panibagong video ngayon at maglalaro tayo ngayon ng Natural Disasters kasi naboboring na tayo. Ayan. So kasama natin dito ngayon ang ating mga hukbo. Sila Elton, yan. Sila Violet, sila Jail. Yung iba wala sila ngayon kasi busy-busy siguro. Ayan. Yung iba nating supporters sa TikTok kasama rin natin dito ngayon. And enjoy natin laro guys. Panoorin nyo kung ano yung mangyayari ngayon. So ayan, hinihintay natin mag-umpisa yung laro guys. <laughs> Sabi ni Elton, oh, malayo sa pangarap mo. <laughs> Si Elton kasi yung makulit dito guys eh. Ayan na guys, ano kayang gagawin natin dito? Pasok daw tayo sa bahay. Sige, pasok tayo. And samahan natin sila ano. Kanya-kanya na to guys. <laughs> Umitim yung ulap oh. Tara, pasok tayo para hindi tayo maulanan. Kaya mangyayari dito. Ayun si Violet oh. Nagtatago sa gilid. Ayan, magmumukmuk ka.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ay! Ano ba yan? Na-out agad tayo guys. Ano ba yan? Ay, nako. Kakaumpisa pa lang ng laro, out agad.
Mamamatay ako doon. Pero anong pakiramdam?
Hintayin natin yung mga kasama natin. <laughs> Na-out din si Elton guys. Ayan oh, nasa baba. <laughs> Pati si Nanaksure na out din. <laughs> Unang game pa lang out agad. Diba? <laughs> Sino kaya mga nakasurvive? Ayan, na-out din si Jail. <laughs> Hintayin natin sino yung mga nakasurvive. <laughs> Unang bungad pa lang, ipo-ipo pala. Akala ko ulan.
Ano ka nasisira, ulo?
Ano ba yan? Awit. <laughs> Akala ko naman kung ano na yung mangyayari. Akala ko ulan talaga. Ayun pala. Ipo-ipo. Bawi tayo dito ngayon guys.
Let's go!
Hindi pwedeng hindi tayo manalo. Kailangan ma-survive na natin to. Hindi tatawanan tayo ng mga to. <laughs> Ay, ano kaya mangyayari na naman? Building na naman eh. Nakakatakot na sa building. Baka mamaya ipo-ipo na naman.
Tara sa pinakataas. Para hindi tayo ganun kaabot kapag nagkaroon ng ipo-ipo. Ayan, sige. Tago-tago tayo dito. Samahan natin sila. Uy, ano yun? Ay, snow! Blizzard. Find shelter and stay warm. Anong gagawin natin dito? Sa gilid-gilid lang daw. Sige, gilid-gilid tayo. Ayan. Ah! Dapat yung mga walang snow doon tayo doon umapak. Kasi kapag doon sa may snow tayo aapak, mababawasan yung buhay natin. Okay? Ayan, stay lang tayo dito guys. Mananalo tayo. Uy, nahuhulog yung building. Ayan. Nahulugan tayo guys. Ayun, nag-snow na. Hanap tayo ng ibang lugar. Yung walang snow dapat. Ayan. Dito, dito guys. Ayan. Ah, may snow na naman. Ayan, baba tayo. Ayan guys, dito lang tayo. Hintayin natin matapos. Stay lang tayo dito para makasurvive. Ayan. Wala kasing snow kaya hindi tayo na-out guys. Kung napapansin nyo kasi may snow sa gilid. Ayan, nakasurvive tayo guys.
Tagumpay!
<laughs> Na-out na naman si Elton guys. Tignan nyo, wala siya sa survivors list. <laughs> Ang mga matitilok dito sila, no? Sila Violet. Ang lalakas nila makasurvive. Ayan, boy sila. Nakasurvive sila sa game ulit. Pangalawang beses na nila yon. So, ayan. Hintayin na natin yung next round guys kung ano yung mangyayari ulit. Yan, next map daw, Lucky Mart. Yan yung next na map natin guys. Okay. Pasok ulit tayo dito sa bahay. Hintayin natin kung ano yung mangyayari guys. Abang-abang lang tayo. Anong mangyayari dito kaya? Nakaka-curious kung ano yung next na mangyayari guys. Ayan, dito tayo sa loob. Ayan na, nag-umpisa na ulit guys. Ano kaya itong disaster na to? Dito tayo sa parang upuan. Upuan ba to?
Parang closet eh. Ayan, disaster warning, sandstorm, dodge flying object. Ayan, flying object, may lilipad. Ayan na guys, nag-umpisa na. Ayan na. <laughs> Tara dito sa gilid. Para walang makaano. Oh my God, delikado rin tayo dito guys. Nagliliparan na yung mga gamit. Ayan na guys, nililipad na guys. Natamaan tayo. Doon tayo kay Violet. Ah, muntik na. Ayan, dito tayo kay Violet. <laughs> Para siyang sad girl dito sa gilid oh. Tingnan nyo. Parang nagtatampo lang lagi. Kanina pa ganyan siya eh. <laughs> Ganyan din siya kaninang umpisa guys. Ayan oh. Dito lang din tayo sa gilid. Magtatampo lang din tayo. Malay mo makasurvive din tayo. <laughs> Ayan guys. Dito lang tayo sa gilid. Hintayin natin matapos. Ayan, may sinasabi sa atin si ano, Violet. Sige, sige, dito lang tayo. <laughs> Tampo lang tayo dito sa gilid guys. Ayan. Ayan, dito lang tayo. <laughs> Ay, ayan na guys, nandito na tayong lahat. Tatlo-tatlo na kami dito guys. Tatlo na kaming nagtatampo. Ayan. <laughs> Aba, pinatungan pa ako. Tingnan nyo, pinatungan pa tayo. <laughs> Grabe ba? Ang lakas-lakas ko naman. <laughs> Ayan guys, nakasurvive ulit tayo. Ayun, success ulit. <laughs> Nakasurvive ulit tayo guys. So ayan, mag-umpisa na naman yung laro. Ayan, nandito tayo ngayon sa Ferris wheel. Ano na naman kaya mangyayari? Ayan, abang-abang ulit tayo kung ano yung mangyayari dito. Pwede kayong sakyan yan? Yung Ferris wheel guys. Try natin. Teka lang. Duda pero ako eh. Baka may mangyari agad eh. Baka lipa rin yung Ferris wheel eh. <laughs> Ayun oh, may mga sumasakay oh. Pwedeng sakyan yung Ferris wheel. Ah! <laughs> Napanot yung character natin guys. <laughs> Ala, yun ang sinasabi ko. Iipo-ipo na naman eh. <laughs> Nahulog yung book natin guys. <laughs> Nawala yung book ko. Nawala. Asan napunta yung book ko? Nahangin guys. <laughs> Nahangin yung book ko. <laughs> Naging kalbo. And napapanot na. Wala na guys. Nawala na yung book natin. Hinangin. <laughs> <laughs> At least nakasurvive tayo. Hindi tayo nayangin ngayon guys. Hindi tayo totally nayangin, pero nayangin naman yung buhok natin. Ano ba yan? Nakalbo. <laughs> Ay, nako po. Sino kaya nakasurvive? Ako lang yun napanot to guys. Tignan nyo. Napanot ako.
Ito, sandali, sandali.
Kuya, nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi?
Napanot. Oh my God. Yan ang mga sinasabi ko eh. Kaya duda ako eh. Kaya ayaw ko pumunta kanina. Parang nakukutuban na ako. Ipo-ipo ulit pala. Sabi na eh. <laughs> Sinasayawan pa tayo. Kalbo. Panot. Ayan oh. <laughs> Napanot. Eh, nabalik na kaya yung book natin? Sana naman nabalik yung book natin. Hindi nabalik yung book natin. <laughs> Kalbo ulit tayo. <laughs> So, ayan, nabalik na natin yung book natin, guys. Si Elton ba yun? Panot din ata eh. Tingnan natin mamaya. Si Elton ata yun. Napanot ba naman? Nawala rin yung kapa ko pala kanina. Ayan. <laughs> Tingnan nyo si Elton, guys. Hindi lang kalbo. <laughs> Naputulan pa ng paa. <laughs> Pati yung pa ni Elton nawala na hangin din sa buhawi, guys. <laughs> Tingnan nyo, wala nang paa si Elton, guys. Naputol dahil sa buhawi. <laughs> Ayan o. <laughs> Wala na yung isa niyang paa. Tas panot pa. Ayan, kalbo. Kalbong Elton. <laughs> Kalbot Pilay. Ayan, si Elton, guys. <laughs> Blizzard na naman. Nilalamig na kalbo. <laughs> May blizzard na naman, guys. Nilalamig na kalbo si Elton. Tas pilay pa yung paa niya. <laughs> So, hintayin na lang natin to, guys. And baka last na game na rin to. Ayan. Tignan natin kung sino last na makakasurvive dito, guys. Ayan na. Nagtutumba na yung mga buildings, guys. <laughs> Ay, feeling ko makakasurvive kaming apat dito eh. Dito lang sa sulok eh. Ayan oh. Makasurvive na ata kami, guys.
Dito lang tayo sa gilid. Mukmok yan, tampo. Tampo technique yan guys. <laughs> Kaya kapag maglalaro kayo ng disasters guys, survival disasters, ayan. Alam nyo na yung magiging technique nyo. Magmukmuk lang kayo sa gilid. <laughs> Ayan guys, magpapagiveaway pala tayo. So ayan, hanggang dito na lang yung video natin guys. Siguro makakasurvive na tayo dito. And see you sa mga next na videos natin guys. Ayun. Paalam guys. Maraming salamat sa mga manunood. Please leave a like, share, and subscribe to this YouTube channel guys kung nagustuhan nyo yung video natin para tuloy-tuloy at makapanood pa kayo ng marami nating videos guys. So ayun lang. Maraming salamat. Goodbye!